You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Magandang buhay sa lahat, Sofia Smith, o mas kilala ngayon, sa tawag na Fyang, sa P B B housemate, Gen eleven, ay sobra ang lakas ng karisma nito, sa manonood. Sa lahat ng naging batch, sa bahay ni Kuya, ay siya na daw ang pinakasikat, kahit di pa pa nakakalabas, sa B N K. Sa katunayan, nagawan na siya ng limang kanta, at ang pang-anim na kanta, ay ginawa sa kanila, ni J M. Ilang beses na siyang nominado, para ma-evict, sa B N K, pero malakas ang power, ng kanyang mga fans, at naisasalba nila ito. Hindi naman nakakapagtaka, kung ba't ganun na lang kamahal, ng mga netizens, ang eighteen-year-old, na dalaga. Malakas ang appeal nito, bukod sa ganda, na angkin nito, napakatotoo niya. Walang kaplastikan, sa ugali niya. Hindi nagpapapansin, para magustuhan siya, sa bahay ni Kuya. Hindi rin nagbait-baitan, dahil may kamerang nakatutok. Kung ano nakikita nyo sa kanya, iyon talaga siya, what you see, is what you get, ganon si Sofia Smith. Prangka siya, kung may ayaw, sasabihin niya, sa harapan mo. Nung first week ng dalaga, sa B N K, most hated siya, sa bahay ni Kuya. Dahil sa ugali nito, nung una. Pero nagpakatotoo lang siya. Walang tinatago sa ugali niya, at sa pagdaan ng mga araw, at linggo, sa bahay ni Kuya. Unti-unti nitong binago ang mga asal, na alam niyang nakakasakit, sa kapwa niya housemate. Kaya dyan minahal siya ng netizens. Si Fyang, tumatanggap ng kamalian niya, at kaya niya itong ituwid. At lahat ng advices sa kanya, ay tinanggap niya ito, at naging challenge na rin, sa kanyang sarili. Ito ang dapat na big winner, ng B N K, di natatakot, ipakita ang tunay niyang ugali, sa camera. Nagpakatoto siya.
Yeah, yeah.